Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang kilalang Pilipinang actress, model at T V host na si Pauleen Luna. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang madamdaming kwento ng kanyang buhay, at bakit hindi pabor ang kaniyang ina sa kaniyang kauna-unahang seryosong relasyon na siyang dahilan ng kanilang hiwalayan. Makikilala niyo rin dito ang kanyang mga naging karelasyon na kadalasan ay may malaking agwat sa kaniyang edad. Malalaman niyo ang kwento ng kanyang buhay pag-ibig, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar gaya na lamang ng kaniyang mga negosyo, bahay at mga sasakyan. Ang actress at television personality na si Pauleen Luna, na may buong pangalan na Marie Pauline Javier Luna Sotto, ay isinilang noong November tenth, nineteen eighty-eight sa Cebu City. Si Pauleen ay nag-aral sa Miriam College Higher Education Unit. Siya ay nag-aral rin sa Center for Culinary Arts Manila at kumuha ng kursong Fundamental in Culinary Arts. Ang kaniyang mga magulang ay sina Eugenio Luna at Chat Luna, at may dalawa siyang mga kapatid na sina Brian Luna at Miguel Luna. Ang kaniyang artistahin at gwapong kapatid na si Miguel ay dating real-time analyst at pinasok na rin niya ang entertainment world pagkatapos niyang nag-join sa Viva Artists Agency, kung saan makikita siya sa big screen via Enteng Kabisote ten and The Abangers, at makikita rin siya sa Calle siyete at sa A one Ko Sa'yo. Si Miguel ay may asawa na na si Christia Asistio at may anak na sila. Dahil sa ganda niyang taglay ay may mga nabighani sa kanya. Nakarelasyon ni Pauleen si Chuck Allie na isang dating aktor at kasama ni Pauleen sa showbiz. Naging magkasintahan sila noong nagsisimula pa lang si Pauleen sa industriya ng showbiz. Nakarelasyon ni Pauleen si Marvin Agustin na isang aktor, chef at entrepreneur noong two thousand six, kung saan ten years ang kanilang age gap. Si Pauleen ay eighteen years old, habang si Marvin ay twenty-eight years old sa panahon na yon, ngunit naghiwalay sila dahil hindi pabor ang mga magulang ni Pauleen kay Marvin. Ayon sa ina ni Pauleen na si Mommy Chat, ay ungentleman daw si Marvin kaya hindi sila pabor nito. Inamin ni Pauleen na si Marvin ay ang kanyang kauna-unahang seryosong relasyon at sinunod lang daw niya ang utos ng kaniyang mga magulang kaya nakipag-break siya kay Marvin. Ayon kay Pauleen, hindi niya raw talaga ugali ang sumagot sa magulang. Isang ugali na nagdala sa kanya sa ospital nang piliin niyang manahimik minsang pinagalitan siya ng kanyang ina dahil kay Marvin. Nagkaroon din siya ng relasyon kay Valenzuela Mayor Sherwin Gatchalian. Inanunsyo ng actress sa isang panayam noong August eleventh, two thousand seven na siya ay girlfriend ni Mayor Gatchalian, kung saan fifteen years ang kanilang age gap. Ngunit sa sumunod na taon, two thousand eight, ay naghiwalay silang dalawa dahil magkaiba raw ang kanilang mga priority o hindi lang nagkatugma. Pagkatapos ng relasyon nina Sherwin at Pauleen, ay nagkaroon ang aktres ng mga manliligaw pero hindi nag-work dahil sa sobrang niyang abala sa trabaho. At ang panghuli ay si Vic Sotto na pinakakilalang karelasyon ni Pauleen na naging kaniyang asawa. Noong December two thousand eleven, ay nagsimula ng makipag-date si Pauleen kay Vic matapos ang pagsama sa Enteng ng Ina Mo, pero noong twenty thirteen lamang nila kinumpirma na sila ay may relasyon. Noong September two thousand fifteen, ay kinumpirma ni Vic ang kanyang engagement sa actress. At sila ay ikinasal noong January thirty, two thousand sixteen na ginanap sa Saint James the Great Parish Church sa Ayala, Alabang, Muntinlupa. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang nagagandahang anak na babae na sina Talitha Maria at Tia Marceline. Ang kanilang panganay na anak na si Talitha Maria na may palayaw na Tali ay ipinanganak noong November six, two thousand seventeen na ngayon ay pitong taong gulang na. Si Tali ay isinali nila noong two thousand twenty sa ballet class sa bahay lamang at noong two thousand twenty-three ay isinali nila si Tali sa gymnastic class. At ang kanilang pangalawa at bunsong anak na si Tia Marceline na may palayaw na Mochi ay ipinanganak noong January twenty-three, two thousand twenty-four at isang taong gulang na siya ngayon. Isa ang kanilang relasyon sa laman ng balita dahil sa kanilang malaking agwat ng kanilang edad. Si Pauleen ay minsang tinatag na gold digger dahil sa malaking agwat ng edad nila ng kaniyang asawang si Vic Sotto na mas matanda sa kanya ng higit tatlumpung taon. Pero sabi ni Pauleen na walang problema sa kanya ang malaking agwat ng kanilang edad. May ilan na nagsasabing posibleng yaman at tagumpay ni Vic ang dahilan ng kanilang relasyon. Gayunpaman, maraming beses nang pinatunayan ni Pauleen at Vic sa isang panayam na ang kanilang pagmamahalan ay tunay o totoo at inihayag nila ang kanilang respeto at suporta sa isa't isa na nagpapakita ng matibay na pundasyon ng kanilang pagsasama. Sa kabila ng mga negatibong komento, patuloy silang nanatiling masaya at buo ang kanilang pamilya. Alam niyo ba mga Meg na si Pauleen ay pamangkin ng mga aktor na sina Randy Santiago at Raymart Santiago, ngunit pinili niyang magkaroon ng sariling pagkakakilanlan sa industriya at piniling huwag gamitin ang kanyang koneksyon sa kanila. Ang gusto niyang casual outfit off-screen ay gaya ng white shirts, shorts at slippers.
Siya ay nagpapanik kapag may dadaluhan siyang formal occasions dahil ang laman ng kanyang closet ay halos shirts at denims lamang. Kung pumunta siya abroad, ay kadalasan niyang sinusuot ay black long-sleeve shirt, black leggings at leather boots. Halos lahat ng kulay ng kanyang shoes ay neutral colors tulad ng beige, white, brown, and black. Ang kanyang favorite foods ay lechon, cheese, roasted chicken, leche flan, at strawberry shortcake. Ang laman ng kanyang bag kung may taping siya ay phone, wallet, floss, charger, at perfume. Ang best friend ng aktres ay si Francesca Que na mahigit tatlong dekada na ang kanilang pagkakaibigan. Mula pagkabata hanggang pareho na silang ina ay naririyan pa rin sila para sa isa't isa. Ang isa pa niyang B F F ay si Ruby Rodriguez na mahigit isang dekada na ang kanilang pagkakaibigan. At sina Pia Wurtzbach at Chef Nina Almoro ay best friends din niya na napaka-supportive. At ang tipong lalaki ni Pauleen ay mga mature men. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Sinimulan ni Pauleen ang kanyang karera sa show business nang sumali siya sa Eat Bulaga's Little Miss Philippines Talent Contest noong nineteen ninety-five, kung saan una niyang nakilala ang kanyang magiging asawa na si Vic Sotto. Nagsimula siyang umarte sa edad na labintatlong taong gulang nang siya ay naging miyembro ng Star Magic Batch eleven ng A B S C B N Corporation noong two thousand two bago lumipat sa G M A Network. Matapos ang kaniyang stint sa Starstruck Kids, naging bahagi siya ng mga sikat na programa tulad ng Ikaw sa Puso Ko, na kung saan isa siya sa mga pangunahing actress sa taong two thousand four. At ginampanan niya ang papel na Odessa sa Etheria, ang pangalawang yugto ng trilogy ng Encantadia, at lumabas sa pangalawang Koreanovela adaptation ng Ako si Kim Samsoon ng G M A Network. Kasunod nito, lumabas siya sa Luna Mystika, Adik Sa'yo, at kalaunan ay naging pangunahing antagonista o lead cast sa Ikaw Sana. Si Pauleen ay may ginampanan rin sa Philippine soap opera na Trudis Liit noong two thousand ten. At sa taong two thousand eleven, may ginampanan siya sa romance fantasy series na Dwarfina bilang si Gwendina, sa fantasy comedy series na Magic Palayok bilang si Glomera, at sa fantasy series na Iglot. Bukod sa television drama, ay pinasok din ni Pauleen ang mundo ng pelikula gaya ng Enteng Kabisote, Okay Ka Fairy Ko The Legend, Blue Moon, Shake Rattle, and Roll nine, My Bebe Love, hashtag Kilig Pa More, Enteng Kabisote ten, and The Abangers at Jack M. Popoy, The Police Credibles. At marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula. Simula pa noong two thousand five, Ay nagsimula na si Pauleen sa kaniyang pagiging host sa longest noontime variety show na Eat Bulaga hanggang sa kasalukuyan, at una niyang ginampanan dito ang child woman character na si Baby Poleng. Noong twenty twenty, sumali siya sa T V five Network at dating nagho-host ng Chika Besh hanggang sa natapos ito noong twenty twenty-one. Noong two thousand twenty-two, nagsimula siyang mag-host ng drama anthology shows na Love, Bosleng at Tali, kasama ang kanyang asawang si Vic at ang kanilang anak na si Talitha. Isa si Pauleen na nasali din bilang ikasiyam sa F H M Philippines List of Sexiest Women at na-feature sa cover ng December two thousand six hanggang two thousand twelve ng Uno Magazine. At siya ay isang endorser rin sa ilang mga produkto. Ang actress ay may ilang mga negosyo. Isa na dito ang isang milk tea business niya na tinatawag na Bestie Milk Tea sa Festival Mall sa Alabang. At may negosyo din sila ng kanyang ina na Build and Sell, kung saan ay bumibili sila ng lupa na pinapatayuan ng mga townhouse units at pagkatapos ay ibinibinta nila ito. Si Pauleen at ang kaniyang asawang si Vic ay nakatira sa isang exclusive village sa Laguna na ang kanilang two-story house ay nakatayo sa one thousand three hundred square meter property. Ang kanilang dalawang palapag na bahay ay idinisenyo na may kombinasyon ng iba't ibang estilo na nagbibigay ng maginhawa at maaliwalas na kapaligiran. Noong twenty twenty-two, ibinahagi nila ang isang house tour na nagpapakita ng iba't ibang bahagi ng kanilang tahanan, kabilang ang maluwag na sala, kusina, at iba pang personal na espasyo. Paintings in foyer, guest bathroom, common bathroom, veranda, lanai, swimming pool, at living area. At marami ring mga mamahaling sasakyan ang mag-asawa.